So, dito sa balancing act ni Bongbong Marcos, sabi niyo parang napitik niya si First Lady dahil sinabi hindi galing sa political family. Baka naman you're overreading. No. Baka naman ano 'yon. It's not exactly meant to patronize the wife. What do you think?
Meron siyang sinabi na criteria para sa kanyang cabinet secretary, no? Corruption, hindi corrupt, at saka competence, no? Eh kahit naman 'yon, hindi ko sigurado si Vice President dahil huwag mong kalimutan may kaso sa Supreme Court tungkol sa kanyang intelligence at saka confidential fund. Tapos medyo bumababa yung ratings natin sa education, sa World Bank, sa PISA, etc., no? So, eh, bigay na natin 'yon, no? Kung ang tingin niya competent at saka hindi corrupt yung Vice President, bigay na natin. Pero meron siyang importanteng hindi
Nagang uli, ano? <laughs> Ano, ako na magtuloy ng sinasabi niyan. <laughs> Ronald Llamas. Ayan, go, go, go. Yan, okay na uli. Pero meron siya importanteng hindi. Go.
Meron siyang importante na hindi binanggit, loyalty. So parang, 'di ba, kung ikaw ay ang presidente, isa sa hinihingi mo sa iyong official family, isa sa hinihingi mo sa iyong kabinete ay loyalty, no? Dapat yung kabinete mo ay hindi naman na ang sigaw ipabagsak ka, 'di ba? Tingin ko wala naman siyang ibang cabinet secretary na gumawa nun eh, yung vice president lang eh.
Yun nga pala, bakit ba ganun? Bakit parang hindi madiretso ni President Marcos si Vice President Sara Duterte? Is it because the Dutertes remain politically strong?
Ang tingin ko, Christian,
Bakit hindi niya mapitik?
Ang tawag ko diyan yung the Vic Rodriguez framework. Yung nangyari nung kay Vic Rodriguez, no? Marami reklamo, appointments. Marami reklamo sa kanyang mga desisyon, halimbawa sa sugar importation, etc., etc. So maraming mga kaibigan, maraming mga key people sa Malacanang yung naglabi na siya ay tanggalin. Pero for a while, hindi siya tinatanggal ng presidente. 'Di ba tahimik siya? Sabi pa nga ni Vic Rodriguez, inappoint siya as cabinet secretary, as a chief of staff. Sabi niya may pirma ng presidente. Until sinabi ni Chief Legal Advisor Enrile, hindi pwede yon. Hindi pwedeng magkaroon ng two positions with the same powers. Eventually, to make a long story short, tinanggal siya. Pero ang tagal na hindi nagsasalita yung presidente.
At hindi lang nagsasalita, sabi ni Vic Rodriguez, pinirmahan yung kanyang bagong posisyon. So, mas personality eh. Pwedeng posible yung sinasabi mo na na-intimidate siya sa mga Duterte, pero talagang yung personality niya, hindi ganyan eh. Nangyari yan first 3 months ng kanyang pagiging presidente, yung kay Vic Rodriguez. Eventually, natanggal, no? At fast forward, nagli-lead ng charge dito kay presidente doon sa usapin ng pulburon. Di ba? Yun, kasama ni Maharlika, si Vic Rodriguez ang nagli-lead. No? So, kung hindi mahalaga ang political loyalty, eventually kakagatin din siya sa puwet. Oh, wag na lang sa puwet. Eventually sasaksakin din siya sa likod, no? Nung sinasalo niya ngayon. <laughs> Parang hindi maganda eh. <laughs>
Okay. <laughs>
<laughs> Eventually,
Pasensya na kayo, ah. May mali rito sa kausap natin, eh, may mali.
<laughs> Kung walang loyalty sa kanya, katulad ni Vic Rodriguez, yun yung aabutin niya. Ngayon, yung nagkakalat ng pulburon, yung humihingi na siya ay magkaroon ng drug test, yung nagsasabi na bakit susundin ng mga sundalo at pulis ang isang drug addict, sinong gumagawa niyan? Yung kanyang executive secretary. So kung hindi mo criteria yung loyalty, mangyayari uli yan. At malamang mangyari yan dito sa kanyang vice president. Na yung buong pamilya, tsaka lahat ng kaalyado ay hindi lamang bumabanat sa presidente.
Okey.
Nais siyang pabagsakin.
Okay. Pero aren't we talking about the obvious? Eh, nangyayari na yun ngayon eh. Kahit nasa official family pa si Sara Duterte. So, ano yun? Nangyayari na yan, di ba? Binabanatan na siya ng pamilya, pinapabagsak siya, minumura siya. O, anong pinagkaiba?
Ang pinagkaiba eh todo yung kanyang depensa. No? Dinepensahan niya yung no comment statement dun sa pag-water cannon sa ating mga kababayan na muntik mamatay, no? At ngayon, mismo yung kanyang asawa na bumanat, no, ay parang dinedepensahan pa niya yung vice president, no? Pasensya na sa asawa ko, wala masyadong alam sa politika yan, hindi yan political family, no? Pero swerte pa rin ako. So medyo patronizing, no? Hindi ko alam kung siguro kung gawin sa iyo yan, Christian, gawin mo yan sa asawa mo, siguro nagulpi ka na, no? O kaya doghouse, 2 linggo. Tingin ko lang, hindi ko naman sinasuggest sa asawa mo na gawin yon. Pero tingin ko, pag ikaw ang gumawa niyan sa misis mo, hindi yan papalampasin eh, no?
Kung ako, tatanggalin ko na yung Sara kung ako yun. <laughs>
<laughs> Di ba? Di ba? Pwede naman. <laughs> Hypothetical lang.
Ay, hypothetical din. Attend ka sa isang rally na tinawag akong bangag. <laughs> Tapos maglalabas ka ng mga video na pinaparinggan ako sa pulburon. Tapos yung tatay mo, pinagmumura ko. Tapos sinabi, hindi ako graduate hanggang second year college lang. Tapos yung dalawang kapatid mo, gusto ako mag-resign. Yung isa binanggit pa yung Romanovs, tsaka yung si Mussolini. Eh, tanggal ka sa akin. Kumbaga, to quote a wise, wise woman, eh, bad shot ka na sa akin.
<laughs> Di ba? Oh. Eh kung gayahin mo si Bongbong, anong mangyayari, anong gagawin ng misis mo?
Yari ako.
<laughs> Yari ka, di ba?
<laughs> Pero hindi naman kaya ganito. Maganda yung theory niya, no? Baka naman kasi yan ang personality ng presidente. Yung parang ayaw niya ng ano, ayaw niya ng gulo, no? Baka naman ano rin, may nag-advise din sa kanya na it's better to keep your enemy close to you. At least kahit papaano meron kang control. Kesa pag talagang overtly nag-declare ka ng war.
Duda ako. Duda ako. Paano ang anecdotal, eh, tingin ko yung mga nag-a-advise sa kanya, eh, tapusin na. Dahil kung mag-survive yung iyong mga kalaban beyond the midterms, delikado ka. Delikado ka. Oh, at
Pakiulit. Oh, teka, pakiulit. Pakiulit kasi na ano, humina yung internet niyo, no? Pakiulit 'yan. On the contrary, anecdotally, okay, pakiulit.
Oh. Ibig sabihin, duda ako na may nag-advise sa kanya tungkol diyan. Tingin ko sa kanya talaga 'yan. Ang tingin ko, mas marami yung nag-a-advise sa kanya na katulad nung asawa, ay i-kuwan na yan, tapusin na yan. No, dahil kung mag-survive yung iyong mga kalaban beyond the midterms, delikado ka. Delikado ang iyong pamilya, delikado ang iyong political allies, no? Yung mga Duterte, mga street fighter yan eh, mga nagtataob ng lamesa yan eh. At saka mga farmer yan, nagtatanim na yan, nagtatanim ng sama ng loob yan, no? Gagantihan ka niyan, no? Kung hindi mo yan alam ngayon, eh malaki problema mo, no? Malaki problema mo.
Okay. Eto naman, kung sakali, no, hypothetical lang. Kunwari, sinibak na ni BBM si Sara Duterte bilang Education Secretary. Ano yung mga pwedeng mangyari? Ano yung possible consequences na nakikita nyo?
Well, una, wala nang bagahe si Sara na siya ay maging ipokrita at magpanggap, no? Wala na siyang bagahe na Trojan horse. Yung Trojan horse kasi mabigat din yung binubuhat eh. Kinakailangan mo magpanggap eh. So, meron na siyang political flexibility. Pwede na siyang bumanat ng diretsuhan kasama ng kanyang mga kaalyado, kasama ng kanyang pamilya.
Yun naman yung kay Sara. Kay BBM naman, wala na rin pagpapanggap, no? At actually, naalala ko dun sa una kong guesting dito sa Facts First, yan yung topic ko eh. Yung unraveling ng Uniteam eh. Hanggang ngayon, yun pa rin ang pinag-uusapan natin eh. No?
Unraveled na. <laughs> Hindi na unraveling. Past tense na.
Open warfare, sabi nga natin last January. No? So, si BBM ay malinaw na yung linya, no? At pwede na niyang unite yung kanyang official, family, allies, pamilya, laban dun sa matagal nang gumuhit na kalaban.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, paki-like at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating nito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.